Kung meron kang mga video na ganito, I suggest i-delete mo na para may chance na mamonetize ka pa. Hello guys, it's me again, Brother. So sa bagong tutorial ko na to guys, ituturo ko po sa inyo ang anim na prohibited na mga video na bawal natin i-upload sa mga Facebook pages natin or sa mga profile natin. So ito ay bawal guys, kahit pang million views ka pa or marami pang nag-share o marami ka pang followers, kung ganito naman ang klase na video na in-upload mo sa page mo or sa profile mo, hindi ka ma-monetize guys. Kasi itong anim na prohibited video na bawal i-upload sa Facebook, galing mismo kay Meta to. So si Meta mismo ang naglagay nito na kung meron kang mga ganitong videos, hindi ka ma-monetize. So I suggest kung meron kang mga ganito sa reels mo, sa video mo, kung ganito yung mga content mo, I suggest delete mo na ngayon para may chance pa na ma-monetize tayo. So ano nga ba yung anim na yon? Anim na bawal i-upload sa mga Facebook page natin or sa mga profile natin. Lalo na sa mga baguhan na gumagawa ng mga reels or mga video. So itong anim na to, kailangan nyo itong tingnan or kailangan nyo itong tandaan, lalo na mga baguhan tayo nag-upload ng mga videos. So kung ganito ang klaseng iniisip mong content, huwag mo nang ituloy kasi hindi ka talaga monetize niyan. So ano nga ba itong anim na to? So number one guys, ito ay galing kay Meta ha. So number one guys, ito ang number one. So static videos. Static videos. So anong bang ibig sabihin nun? So ito yung static videos guys, ito yung picture lang natin, nilagyan natin ng sounds at ginawa nating video. So yan yung ibig sabihin ng static videos. So bawal yan. Yung naka-picture mo lang ganyan, tapos nilagyan mo ng sounds, tapos yun na yun, in-upload mo sa Reels. So bawal yan guys. Kahit mag-million views ka pa, kahit marami pang share yan, hindi ka ma-monetize niyan. Kasi yan yung number one na bawal kay Facebook or kay Meta. So, yung picture mo, yung number one is static videos, yung picture mo, nilagyan mo lang ng sounds at in-upload mo, so yun yung bawal. So, huwag mong gawin yan para may chance tayo na ma-monetize. So, number two. So, number two, ano nga bang number two? Static image polls. So, static image polls. Ano nga ba yung static image polls? Ano bang ibig sabihin yan? So, ang ibig sabihin yan, yung naglagay ka ng dalawang picture side by side, tapos nilagyan mo ng heart or like reaction dyan sa picture mismo, tapos pinapili mo yung mga viewers mo kung Sinong mas bet nila, either yung nasa kabila o nasa kabila, so mag-react lang sila ng like or heart. So yan yung parang nakipag-engage ka sa mga viewers mo. So yun yung tinatawag na static image post. So bawal yun. Yung naglagay ka ng dalawang picture, tapos pinabotohan mo ngayon kung sino mas bet nila, so mag-react lang sila ng like or heart sa gusto nila. So yan yung bawal yun. So number 2 na bawal yun kay Facebook. So iwasan niyo yun kung meron kayong ganyan o nag-isip pa kayo na ganyan yung i-upload nyo or ilagay nyo sa mga videos nyo, so bawal yun. So wag nyo nang ituloy para may chance na ma-monetize tayo. Number 3 is slideshows of image. So lahat naman siguro tayo kabisado ano yung slideshows of image. So ibig sabihin, yung mga photo natin na ginawa nating slideshow, ganyan, tapos in-upload natin sa Reels. So yan yung ginawa na natin Reels, so bawal yun. So yun yung pangatlo na bawal i-upload natin sa Reels natin. Yung nag-slideshow ka ng mga picture, tapos lagyan mo lang ng music, so bawal yun. So iwasan natin yun, yung mga ganon. So kung meron kang ganyan, delete mo na kaagad. So kung nag-isip ka pa ng ganyan, huwag mo nang ituloy para may chance pa na ma-monetize tayo. Okay? So number 4, looping videos. So ano nga ba ang looping videos? Looping videos guys, yun yung parang GIF na nilagay nyo sa Reels nyo tapos pinaulit-ulit nyo ng ilang beses para gawin yung video. So ilang second, parang hindi naman umabot ng 1 second yun. Tapos inulit-ulit nyo lang para gawin yung video. So bawal yun. Bawal yun kay Facebook. So yung number 4 na looping videos. So iwasan nyo yung mga ganyan, yung looping videos na ulit-ulit nyo lang para mabukas siyang mahaba. Kasi pag na-detect nyo Meta yan, sorry na lang yung account mo, hindi ka talaga mamonetize niyan. Diba? So iwasan natin yan. So number 5, text montages. Ano nga ba ang text montages? So ito yung videos. So gumawa kayo ng videos or hindi nakita yung mukha nyo. Gumawa lang kayo ng videos. Yan, kunyari nasa daan kayo, tumatakbo yung sasakyan, gumawa kayo ng videos, tapos nilagyan nyo lang ng text. Yung text malaki, napakalaki ng text na natabunan yung video nyo, na halos hindi na makita yung video, yung nakita yung text mo lang. Or yung parang nilagyan mo lang ng caption doon, pero malaki yung caption na hindi na halos makita, wala man lang boses na galing sa'yo. Nilagyan mo lang caption lang, tapos music na. So bawal yun. Text montages, yan yung tinatawag na text montages. May video ka sa likod, tapos pero sa harapan, nilagyan mo nga ng caption na malaki, yung hindi nawala hanggang natapos yung video mo, yan lang yung nakalagay doon, yung text montages. Pero yung video mo gumagalaw. Yung parang May video sa likod, nagkuha ka ng video pero nilagyan mo ng mga message dyan sa harapan na malaki yung message na hindi na halos makita yung video mo dahil sa nilagay mong message. So, yun yung text montages. So, bawal yon. So, iwasan natin yon. Okay? So, kung may mga ganyan ka, so delete mo na kaagad na para mas mabilis tayong ma-monetize. So, number 6 guys, ito yung pinakahuli na bawal natin i-upload sa Facebook or sa mga reels natin, sa mga profile natin, sa mga page natin, ito ay embedded ads. Ano nga ba ang embedded ads? Embedded ads, ito yung ikaw mismo naglagay ng ads sa video mo. So, nilagyan mo ng ads yung video mo para magmukhang meron ka ng ads sa mga video mo. Yung gumawa ka ng video na ganito, kunyari, nag-record ka ng video, tapos sa gitna ng video or sa huli ng video or sa una ng video, nilagyan mo ng ads na hindi galing kay Meta. Ikaw mismo naglagay ng ads na yan. So, para magmukha nga na yung video mo may ads na. So, bawal yan. Kasi si Meta lang ang pwedeng maglagay ng ads. Hindi tayo pwedeng maglagay ng ads sa video natin para nga magmukhang may ads tayo. So, yun yung bawal. Kasi nagtatrabaho tayo ni Meta. Example, nagtrabaho ka sa isang company, example, restaurant, tapos nagbenta ka ng sarili mong pagkain. So, di ba bawal yan? So, yun yung embedded ads. So, bawal tayo maglagay ng ads sa mga video natin kung hindi galing kay Meta. So, yan yung mga anim na bawal i-upload natin sa mga videos o sa mga reels natin. So, tandaan nyo mabuti, lalo na kung baguhan kayo, i-take note nyo to para hindi nyo makalimutan. Para kung gagawa kayo ng video, hindi kayo makagawa ng video ng ganito. So, ulitin natin. So, number 1, static videos. Number 2, static image polls. Number 3, slideshows of image. Number 4, looping videos. Number 5, text montages. And number 6, embedded ads. Sana may natutunan kayo sa bagong video ko na to. So, don't forget to follow, share, like, and comment below. Thank you.